Hello everyone! Ako po si Christina at ito ang aking channel, Kristina's Vlog. Today, napanood na po natin yung part 5 nitong kwento ni Sherlyn Gerasta at ang kanyang asawang tricycle driver. And itong part 5 na to, anyway guys, akala natin kasi ang daming mga video na mga nagkalat na sinasabi nila na nagkabalikan na daw, masaya na daw sila, ganon. Eh, ito nga, nung napanood na nga natin yung tunay na part 5 ni Sir Raffy Tulfo, ayun, naka-upload lang few hours ago. Talagang hindi ko alam kung tama ba yung nafe-feel ko, tama ba na magalit ako sa babaeng yan, kahit na hindi ako involved talaga. Pero kung nafe-feel nyo guys yung pain and maaawa talaga kayo dun sa mga bata, magagalit talaga kayo dito kay Sherlyn Gerasta and dito kay Edwin. Kasi guys, nung una, kala natin magka-chat lang sila na wala na silang relasyon. Eh yun pala, may balak palang magpakasal itong si Sherlyn Gerasta at itong si Edwin. And guys, yung pagsasama nila ni Charlie, ni Kuya Charlie doon sa hotel na yon, 'di ba, together with their children. Akala natin na, ako nung una, alam ko na na hindi naman talaga na, alam ko na na hindi na sila magkakaayos. I mean, for me, kung ako lang, pero syempre mas maganda kung buong pamilya, kung ako lang, aanhin mo ba yung ganong babae, 'di ba? Pero ang akala ko naman, for the sake of their children, parang friends talaga, yung wala nang takutan, 'di ba? Yung wala nang away, ganon. Yun pala, doon sa 3 araw na yon, itong babae talagang sa kasagsagan ng issue, eh hindi pa rin pala tumitigil sa kalandian niya. Nakikipag-video chat ka pa. So parang lumalandi ka pa sa harap ng mga anak mo. Kasi totoo naman, hindi lang lahat ng sinasabi ni Kuya Charlie, totoo talaga. Kasi may proof siya. And naniwala ako lalo nung sinabi pa ng mismong anak nila na oo nga daw, nakikipag-chat at uuwi nga daw itong si Edwin. And ayun nga, magpapakasal. So, 'di ba? So, kayo ba guys, naniniwala ba kayo na itong babaeng to ay mahal na mahal ang kanyang anak? Dahil kung mahal mo yung anak mo, yung mga anak mo, sana nirespeto mo man lang. 'Di ba? Sana kung sabihin natin, okay, kayo pa ni Edwin, pero nung kasagsagan ng issue, kasama mo yung mga anak mo, Tapos, may gana ka pang makipag-video call? Oh my God, Charlene, ano nang nangyari sa'yo? 'Di ba? Tapos sabi mo, na-release mo na yung galit, na-release mo na yung galit nung nasa OWWA ka. Drama mo lang yun eh. Hay nako, drama mo lang yun. At saka kung masakit no, masakit no. Ngayon na alam ng buong mundo kung gaano ka kalandi, kung gaano mo pinagpalit yung mga anak mo dahil lang sa isang lalaki. 'Di ba? Sana man lang tinapos mo muna tong issue na to, 'di ba? Bago, kasi kung makikipaghiwalay ka na ng normal, then saka ka na muna ulit lumandi. Hindi yung lantaran pa, pakita mo pa sa mga anak mo na alam mo naman na ayaw na ayaw nila, 'di ba? Nung una pa lang nakikiusap na sila sa'yo eh. Wala ka talaga, hindi mo na nirespeto yung asawa mo, yung tatay ng mga anak mo, hindi mo pa nirespeto yung mismong mga anak mo na sinabi mong mahal na mahal mo. 'Di ba? Para sa akin, mas mahal mo yung sarili mo eh. Oh my God. Ayun, so pinasama sa kanya yung anak niya. Ba, yung isang anak. Pero yun pala, parang wala na siyang balak ibalik. Ibalik yung batang yun. Wala na siyang balak ibalik. So, sabi naman ni Sir Raffy Tulfo ay gagawin lahat ni Sir Raffy Tulfo ang kanyang makakaya para maibalik at maibalik yung mga anak niya na sa kanya mapunta. Tutulungan siya ni Sir Raffy Tulfo. And kasalanan mo naman yun eh. Ikaw yung kumalas sa family nyo. Hindi dahil lumandi ka ay mahihiwalay na yung isang kapatid nila. 'Di ba? So, kung ikaw ang lumayo, ikaw ang kumalas, so ikaw lang ang dapat mawala sa family na yon. Yung limang magkakapatid na yon, together with their papa, with their dada, hayaan mo silang mabuo. Kung ikaw ang kumalas, hayaan mo silang mabuo. 'Di ba? Oh my God. Ayun, syempre, buti na lang at tinulungan sila ni Sir Raffy Tulfo and sobrang daming tulong. Alam ko, madami pang tulong na dadating sa'yo, Kuya Charlie. And tama lang yung ginawa mo, tama lang yung ginawa mo na lumapit ka kay Sir Raffy Tulfo. Kahit na, yun nga, kahit na hindi na nabuo yung family mo, which is hindi naman na talaga mabubuo, Kuya Charlie. Kaya mag-move on ka na lang. And yun nga, isipin mo yung mga anak mo.
Sila yung dapat inspirasyon mo. And kung one day siguro pwede ka pang makahanap ng ibang babae, pero I know parang wala naman na yun sa isip mo dahil alam ko nakatuon lang yung mind mo ngayon sa mga anak mo. And I salute you, Kuya Charlie, kasi napaka-honest mong tao. Lahat ng sinasabi mo totoo. At totoo kasi may proof ka naman talaga. And ipagpasa Diyos na lang natin yung mga ganong tao. Dahil blessings dadating sa'yo yan. And yung karma naman nila, maghintay lang sila dahil ngayon, Kuya Charlie, ang karma digital na yan. So, hayaan mo na lang. Basta magpakasaya ka na lang sa mga anak mo. Thank you. Thank you kay Sir Raffy Tulfo at sobrang, sobrang dami niyang natutulungan. Ang dami niyang natutulungan and ang sobrang bait nila. So, yun na po yung reaction ko doon sa part 5 ng OFW na si Sherlyn Gerasta na pinagpalit yung kanyang asawang tricycle driver sa isang engineer na hindi naman yata engineer. Well, kung ano man ang estado mo sa buhay, lahat naman tayo pantay-pantay, pero huwag ka namang magpanggap na engineer ka kung <laughs> hindi ka naman talaga engineer. So, ito na po yung reaction natin at maraming maraming salamat po sa panonood. And ipagpa-pray ko na sana ang family ni Kuyang together with his kids maging masaya and continue na dumating ang blessing sa inyo. At kuya, sana magtrabaho ka ng maayos, itaguyod mo ang family mo and gamitin mo ng maayos yung mga tulong na binibigay sa'yo. Maraming maraming salamat po sa panonood at see you again on my next vlog. Bye!